Morning, uhay na sa puti kamay itong secret na to. Lang na istanan bago. Thank you sa stand ninyo mga kakampi ko. Thank you naman at magaling naman kayo maglaro ng putang M L. Oh, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry. Nakasalita ko. Sorry, sorry, Moonton. Sorry, hatagin ako diamond Moonton. Ah, nag-flicker up. <laughs> Patay tablaan naman tayong dalawa eh. Puti kamay kang klita ka eh. Na para naman lang bang ikaw.
That once little girl is gonna save
Time to sun. <laughs> Patay si Clint. Bubu. Ay, sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, sir. Ay, sa Alucard. Puti ka, may daming kalaban. O, anita ko at tinipian pa ko. Puti ka, may itong Alucard na to. Para na to napaiyak ako. Eh, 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 naiyak ako dito. Kay titipian ako. Maiyak naman ako kapag tipian. At yun, pinalaga na sa dako. Ang galing na tong Alucard na to. At yun, natablahan na kami. Sum- pumasok siya ng tore at gimutan ko pa. Ano ba yan? <laughs> Ano ba yan? At ngayon akong kakampi dire, tulungan ko na. At ngayon, tabangan na ng tatlo. At ngayon, napitas ko na. Bang! Puti ka may itong Clint na. Katakas pa. Sayang. Sayang naman, sayang naman, sayang naman. Ay, may luwi pa dito mga pre. Kasi ang sakit na tong luwi. Tulungan nyo naman ako mga galing kakampi ko. Nandito ka ako sa mid eh. Ah, dito naman sa demonyohan naman po tayo. Maglalolord na po tayo. At nyo, napitas ko na. Time to shine. Layla pa rin, oh. Walang skin, oh. Kadali na slow diri dapita. Naabot na to ara kaubag sa Alucard. Patay kita diri mga par. Tanawa ragon. Sinapasabi ko na sana sa iyo. Ah, hindi ako maakalain nga magaling ako mag map hacker. Hahahay. Wala gitulubo ang Selena. Uy, puti ka may itipian kami tatlo. Ang galing na tong Alucard mag-T P, pero magaling pa kami. Magaling siya mag-T P. Ah, patay ka na, brother. Ah, ah, na, na, di nakabawi si Layla. Nagtipi-tipi na sad agad. <laughs> Diri naman si Louie ay giliputin ko at nagtipi-tipi ako sa kanya. <laughs> At tipi-tipian ko na sana kasi ang sakit at ngayon tinitipi-tipian ako sa kanila kanina. Kaiho na lamang sila. Ang galing para tong Layla mag-T P pero bubo pala. Nag-flicker yung kakampi ko. Ala, ala, ala ka. Ala, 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 ala ka, ala, oh. At sinasabihan ko na nga patay na ko dire kay nas alongan. <laughs> Buti ka tulungan. Suti ka may nakatakas pa agad. Hindi na mamatay-matay. Kasi ang galing dito nakabawi na sad ako. Aray ko! Buti ka ay. Gitipian na sad ni Layla. May kalaban pang dumating. Huwag ka na diyan. May kalaban na. Aray ko! Nitipian pang Layla.
No, nakita ninyo nga na, ay puti ka may nagpalit pagali ako ng tank build para parang dumating yung kalaban para na tong sakit para na one hit ako. Ah, ah, ah. Ipasok si Alucard at mag-isa at dalawa pa lang sila si Xboard at ngayon silang dalawa at napatay dito.
Ano ba yan?
Ah, gusto na namin i-end para nagtipi-tipi pa agad si Laila kasi ang bobo ng kalaban. Dito naman tatlo kami sa mid at dalawa sila sa mid.
Ano ba yan?
Naigo pag isa pa na, ah, mga umok pala itong mga kagwang na to.
Ano ba yan?
At yan ang ganda ng recall ng kakampi ko at kauban ko kasi ako ay hindi ako maganda ng recalling. Kabugo mo itong kauban. Di kalitog abot ang kalaban nga masakit. Alala! Alala! Putik, nag-flicker yung Noe. Tulungan nyo naman ako at may Alucard pa dito, pre. Ah, triple kill maniac.
Ano ba yan?
Ah, pilde. Ah, ano ba yan? Tipi-tipian muna tayo mga pre. Ah, pang G G na sila dito mga pre. Amid na tayo mga kapa, makakampi ko.
Ano ba yan?
Ubusin natin yan. Apat tayong tatanan, da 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 da, giratrata di Beatrix, apindi, goodbye. Tower lakang, gitipi-tipian na sa namo.
Ano ba yan?
Ah, gitower la. Ah, <laughs> kaya po.